Yan! Oh my goodness, mama! Wow! To be, to to Wow! Karong Marso na mo graduate si J. Kumar Tiberio o mas na ilang si Dodoy. Kinsa unang nailhan sa mga pasahero o mga drivers nga muagi din sa A. Soriano Street, Barangay Mabolo, Cebu, tungod sa iyang unique na estilo sa pagpangligyag tubig. Ang iyang istorya mikatap sa social media ug mas mikuha og atensyon ug nakahatag og inspirasyon sa katawhan lakip mga kabatan-unan. Sa pakighinabi sa Sunstar Pilipinas kang Dodoy, iyang gibutyag nga di lalim ang iyang giagayan sa kinabuhi. Hilabi na nga nanindara ang iyang pamilya og tubig. Feel na ko, I'm so happy na sa akong paningkamot, marag na bunga, na na niabot na ako, inana ba? Di ba isa lalim man Limang liman ka ng whole day, 8 a.m. to 9 p.m. kumanin daw ay di pa energetic gihapon. Dini sa Mabolo National High School nagpraktikum si Dodoy. Og sigon sa iya mga kauban sa tunghaan, nga girespeto siya sa mga estudyante o mga maestra dinhi og nagpabiling mapaobsanon bisan pa man og may viral siya. I really feel uh, proud considering the fact that uh, Dodoy has all the courage to finish his uh, his uh, course bisan sa klase yung panarbaho onya pirmi mangkong nas gawas magmonitor makita man ako ang respeto sa mga tinunan an di dunia labi na siya sa klase so dili ka kadungog nga dunay bugal-bugal siguro tungod kay nakitas mga bata ba ang iyang ka sincero. sa pagtudlo o nakita po sa si mga bata nga bisan sa kalisdanan iyahang gipaning kamutan sa tinarong nga paagi nga mo lagi na iyahang makabot ang gusto niya makabot ang college diploma Si Dodoy mikuha og Bachelor of Science in Education sa University of Cebu. Ug matod niya, sobra ang iyang kalipay e nga gibati karong mo graduate na siya tungod kay makabot na niya ang iyang pangandoy nga mahimong magtutudlo sa si mga batang sama sab niya sa una nga nangandoy. Sa pangutana kung maninda pa ba siya'g tubig kung makuha na niya ang iyang college diploma. Tubag niya, Ah, uh, kung gadwit ko po mo review man ko kung ko busy man ning October. For example like weekend, Sabado ug Domingo. I, I know some people ngawon jud sa akong kabuang diri mapakuyaw, mapakurat, all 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 all. Jai Ramirez, Sunstar Pilipinas. Super!